Pinangasiwaan ng 58th Infantry D. Malulupig Battalion, katuwang ang TESDA Regional Training Center Tagoloan, ang pamamahagi ng individual starter toolkits para sa mga Masonry NC1 completers na ginanap sa Sitio Araay, Barangay Kibanban, Balingasag, Misamis Oriental noong Oktubre 9. Ang nasabing aktibidad ay pinangunahan ni RTC Tagoloan Administrative Assistant to Mr. Anthony C. Adam. May kabuuang 25 individual ang nakabenepisyo sa nasabing aktibidad na pawang mga scholar sa ilalim ng Special Training Employment Program o STEP. Ang pamamahagi ng mga starter toolkits ay bahagi ng patuloy na pagsisikap ng gobyerno na mabigyan ng kakayahan ang mga individual o komunidad, lalo na ang People's Organizations o POs, sa lalawigan ng Misamis Oriental sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng mga kinakailangang kagamitan upang mapahusay ang kanilang kasanayan at para sa pagsisimula ng kanilang pangkabuhayan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, 4ID News.